Ayan po mga kamason, bali dito ko na po tatapusin itong vlog ko today na. Ayan. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamason. Maraming salamat. Ayan po mga kamason, bali nakadalawang pinto na naman na tayo. Ayan. Bali umpisan natin ng alas 3. Tapos tayo ng alas 5, ayun, dalawang. Ayan po mga kamason, bali tapos na po tayo dito. Nailagay na rin natin itong ano. Bali bubutasan na lang po natin yung ano, itong deadlock, ayan. Bali deadlock na lang ang ano natin, okay na. Yung pinakabutas niya, ayan na. Ayan mga kamason. Start na po tayo. Time check. 1:14 na. Ayan, bali itong hallway. Ayan. Masilya na rin, na liha na rin yan. Bali, pipinturahan na ng flat ni Kuya Wendell. Tapos, ayan, i-install natin to. Bali, mga bidet na lang, tsaka yung shower. Tapos, ayan, tapos na rin yung ano. Halos meron na rin tubig to. Pa-open na lang natin. Tsaka yung ano, yung strainer. Bali, lagyan natin ng strainer mamaya. Bali, tapusin po muna natin to, mga kamusan. Pare, ang strainer, pag i-kwadrado na yun. Tapos, bababa na po tayo. Halos. Ito na lang po yung inaano natin. Ayan. Dito. Ayan. Mamaya, siguro anin natin ito. Tapusin muna natin yan. Yung butas ng deadlock. Ayan po mga kamason. Bali, dito na naman po tayo. Ayan. Bali, isang urinal na lababo ang lalagay natin. Ito. Bali, lalagay po muna natin to. Tapos yung toilet bowl. Huli na natin yan. Yung toilet. Para madali lang naman po kasi yun. Hindi ka mukha ng itong ano, urinal na ano, kasi yung bolt natin, hindi natin masyadong kabisado. Tapos lalaki pa natin yung ano, yung butas dahil hindi sila mag-match. Hindi mag-match yung bolt at saka yung talim ng ano, barena.
Wala pa si pareng JM. Absent yata. Ayan, bali, tinalis ni ano to, tinuloy ni paring Alden. Bali, iniwan natin hanggang doon. Siguro nasa apat na tiles. Tapos, ayan, tinapos natin yan. Tapos yan. Bali, semento na lang po yan. Semento na lang po yan. Pinuro. Bali, pinuro na lang po to. Itong mga ano to, tapos hindi na, yung pinagtabasan na lang po kasi yung ginamit natin dito. Bali, hindi na natin pinutol, hindi na natin pinagpantay-pantay dahil magkukulang yung ano natin, tiles. Bali, yung pinagtabasan po nito, mga kamason, doon natin linagay sa hallway. Tapos itong mga lababo, yan, hindi pa tapos. Si Pare Pogi. Bali, ito nga po pala, mga kamason, ayan. Kung makikita nyo po, nakapinis dito. Bali, pininis na lang po itong ano, itong amba. Tapos, binlock screw na lang po ito. Ayan. Bali, binlock screw ni Foreman. Bali, pininis natin to. Ayan. Daw pala, ang luwang nito nasa 68.5 para may allowance. Hindi na siya ma-grinder. Ayan. Ito po yung bolt niya, mga kamason. Ito po yung gamit nating bolt. Ayan. Bali, DIY po nabili. Ayan. Lagay po muna natin, mga kamason. Samahan niyo po muna ako. Let's go. Yan po, mga kamason, bali, nailagay na po natin itong ano, itong urinal na lababo natin. Bali, malalagay na lang po natin kay Paring Pogi itong mga fittings niya. Ayan. Ay, shout out kay Paring Pogi. Ayan, bali, pinakalag muna natin, lagyan natin ng Ang singsing. Doon. Ayan o. Ano, pare, pare. Ano, tibay. Bali, inan natin yung ano, mga bolt. Bali, hindi na po natin nilagay ito. Dahil ayaw ni Babang Boboy na ano, tumatango. Parang aso. Hindi gumagalaw. Mamaya, lagay natin yung ano, yung toilet bowl. Ito. Ito po yung lalagay natin. Kuha tayong tangke doon sa baba. Bali, assemble na po natin. Halos dito, ano na rin. Tapos na rin po yun dito. Halos bidet na lang. Yan. Tsaka yung floor drain. Tapos itong lababo. Ito po yung nabili natin planer. Ayan. Ayan. Pwede naman po tayong manghiram, mga kamason. Ayan, o. Pinapahiram ko po to. Sa mga ano, sa mga gustong humiram. Ayan si Paring Pogi. Ano sa kanya? Ayan po mga kamason. Ito po yung mga ano, mga lalagay natin na ano, para dito sa urinal. Ito yung tangke. Yung tangke ng toilet bowl. Italia. Si Paring Pogi ay nilalagay na yung mga fittings ng ano, ng mga lababo natin, yung urinal, ayan. Ito yung mga fittings ng bowl natin, itong toilet. Samahan niyo po muna ako mga kamason. Bitawan po natin yung cellphone. Hindi tayo makapagtrabaho ng mabuti. Dahil wala kang paleta dyan.
Meron. Hanapin mo lang.
Ha?
Hanapin mo lang.
Balbalyo, oh. Ay, hindi. Wala tayong balbal. Yan po mga kamason. Bali, ano yung po natin itong mga fittings na to. Lagay po muna natin. Bali, unang nalalagay po to itong sa ano ng tubig, yung deflash niya. Kailangan may maitalik na mabuti. Kailangan matalik natin mabuti mga kamason. Tapos, ito ilalagay natin. Itong goma. Ano. Lagay po natin dito. Ayan mga kamason. Pare, dinili mo ito makanyan mo?
4, 4, 2.
Dinili mo.
So, tinda ko na rin.
Ha?
So, tinda ko na.
Tapos ito, lagay po natin ito mga kamason. Dito, sa loob.
Napang kaya ganyan pa?
Yan.
Pak, pak, pak! Pagod na naman.
Ayan, kailangan matali din natin to. Bali, ano. Tapos, lagay na po natin dito mga kamuson. Bali, ito po, lalagay natin. Kailangan lagay natin dito. Tsaka to. Ito mga kamuson.
Pagod na naman. Let's go back. Ay! Gamit kami pang ito pala.
Halika pa, sige.
Hindi, kaya ko ito abang bigay.
Wow, wow, wow.
Ay, puta kaya ko na.
Ayan po mga kamuson, ito po yung kalalabasan niyan. Bali, hindi po natin lalagyan ng yung kadena niya. Ayun. Bali, mamaya lalagay natin to. Bali, ito po yung ano niya. Para lumabas yung tubig sa toilet. Ayan. Ayan, mga kamuson. Tapos yung ano niya, yung faucet niya dito. Tsaka na lang natin lagay.
Talik na po yan. Mamaya lalagay natin yung ano. Pag natapos si pare Pogi doon. Tapos nilagay na rin po natin yung takip niya. Ayan. Eh, meron naman po kasi nabibili ng ganyan mga kamason. Yung sunset na. Kaagad nang nakalagay yung tangki niya. Tapos ito. Yung faucet na lang yan, no, pare. Ito yung faucet niya, no. Meron na lahat faucet yan, ha. Balik dito, dapat, ano, tanggalin mo yung goma. Nasa baba. Ayan, bali, unti-unti nang natututunan ni paring Pogi itong ano, paglalagay sa mga fittings ng mga ano, mga urinal na lababo. Ayan. Madali lang naman po kasi yan. Meron naman po kasing mga ano yan, guide. Anuin mo lang po itong mga fittings niya kung paano yung ano niya pagkalagay. Ayan. Bali 80 cm po itong taas ng ano natin, ng urinal na lababo. Ayan, hindi na po natin tinaas na 85. Sobrang taas na po sa may ari dahil mababa lang naman po kasi yan. Tsaka yan ang standard ng ano, taas ng mga lababo. Ayan, bali 80 rin po yan. 80 cm. Ayan. Tapos yung shower na lang po mga kamason. Bali ilalagay natin mamaya. Patapos na rin po tayo dito. Alas konti na lang. Tapos bababa na lang po tayo. Hanapin natin yung shower. Ayan, si Kuya Wendell, white lady na. White lady na si Kuya Wendell. Bali, siya lang ang bumabanat dito sa tatlong palapag na pintor. Ayan o. Shout out muna. Shout out muna daw si Mama. Ha? Bali, lalagay na po natin habang busy pa si Paring Pogi doon. Samahan niyo po muna kami mga kamason. Let's go!
Ayan po mga kamason, bali nailagay na po natin to shower. Ayan. Mamaya, yung toilet na lang ang lalagay natin. Tapos yung ano na lang po mga kamason na wala pa yung pinaka-bidet niya. Hindi pa natin mailalagay. Mamaya, anin natin to. Papalo tayo kay paring Pogi on the move. Baliktad dyan kanyang tangketa pare. Binili mo noon.
Oy.
Di ba may mili ka keto?
Oh.
Kalupa niya naman tayo bibili mo kanya. Palagan may poto.
Oh.
Bagay no, ngay manalas. Okay naman. Uning nga kahit niya mo, eh makalapat. Oh.
Ito na.
Kahit ang Kenny.
Oo. Itong goma eh, yung lababo.
Ngapin. Yan, bali, pina-grinder na po natin yun. Bali, lalagyan natin ng strainer. Dahil nung tiniles po kasi to mga kamason, wala po yung mga strainer. Tapos, yung nag-tiles nito, hindi pa pinagtuwid yung ano, yung groove. Ayan, kung makikita nyo po yan mga kamason. Oh. Iba po kasi yung nag-tiles nito, yung taga Tarlac. Taga Tarlac po yata yung naganda yung nag-tiles nito. Dahil hindi na po tayo nag-flooring nito. Dahil ang ginagawa natin sa second floor. Ayan. Tapos ayan, ginrout na rin ni Kuya Wendell itong ano, taas. Ali, grout na lang po yan. Mamaya, palilinis natin. Para malinis na. Ayan. Mga pinto, ayan. You know? Gandang pakinggan ng mga pinto. Ayan. Ali, pag natapos po tayo mga kamason dito, bababa na lang po tayo sa second floor. Punta tayo second floor. Lalagay tayo ng mga pinto doon. Sa ngayon, dito po muna tayo. Lalagyan natin ng ano, toilet. Ni Kaboy yung pose, pare.
Oh, may kaboy.
Ayan po mga kamason, bali lalagay na po natin tong isang pinto. Ayan, bali pinadaanan natin ng ano, planer. Ayan, bali samahan niyo po muna ako dito maglagay ng ano, ng pinto mga kamason. Ayan, lagyan na po natin ng ano, bisagra. Lagay na po natin din. Tapos siguro pinto muna yung gagawin natin para may pinto na to. Ayan. Tapos yun, lalagay din natin yan, tsaka yung sa kabila. Samahan niyo po muna ako mga kamason. Ayan po mga kamason, bali nakadalawang pinto na laman na tayo. Ayan. Bali, umpisa natin ng alas 3. Tapos tayong alas 5, ayun, dalawang pinto. Bali, nahirapan tayong konti doon. Ayan. Sa kabila. Bali, bukas ito yung lalagay natin. Lagyan natin ng pinto, tapos lagyan natin ng mga bisagra. Ayan, para si paring Pogi, naglilinis na. Bali, time check mga kamason, 5:05 na. 5:05. Dis oras tayong konti. Minsan naman, lagi tayong late pag pumasok. Ayan, sa kabila. Ayan. Nagtatrabaho dun. Bali, pauwi na rin po tayo.
Bali, bukas tutuloy natin itong mga pinto. Medyo nahirapan tayong konti dito dahil ano nga, balyas tayong ano, yung hindi ko alam kung pinto o amba. Ayan o. Maliit po dun sa baba. Ayan, maliit dito sa baba tapos dito sa taas. Ayan. Ay kawang. Ayan po mga kamasno, bali dito ko na po tatapusin itong vlog for today natin. Kita-kita po tayo sa next upload mga kamasno. Maraming po salamat. Let's go!